Kasaysayan ng wikang pambansa noong panahon ng rebolusyon at himagsikan.
Kaya tara na at balikan ang nakaraan.
Minsan kasi di na dapat binabalikan ng nakaraan eh.
Kung minsan, kailangan nating balikan ang nakaraan para matuto tayo.
Ah! At tatalakayin natin lahat ng yan dito sa Hugot!
Kasaysayan!
Nagsimula ang Himagsikang Pilipino taong eighteen ninety-six. Kabilang dito ang kilusang propaganda na mayroong mga layunin. Ang una ay maging probinsya ng Espanya ang Pilipinas at ituro ang wikang Espanyol sa mga Pilipino. Ang panahon ng Himagsikan ay binubuo ng mga pangyayaring nakapagbago sa kasaysayan.
Naging basehan ng mga Pilipino ang katagang "Isang bansa, isang diwa" ng paggamit ng wikang Tagalog. Dahil sa paggamit ng Tagalog, namulat ang maraming Pilipino sa mga maling ginagawa ng mga mananakop na Espanyol.
Tara't alamin naman natin ang opinyon ng mga kabataan ngayon.
Sa bagay, kung sa buhay pag-ibig nga, madami silang alam eh. Sa wika kaya. So, let's go.
Let's go!
Ayun. May nakita tayong maaari nating pagkunan ng pananaw.
Let's go! Let's go!
Ah, so, ate, sa, ting- sa inyong palagay, ano na yung mga wika noong bago pa umalis sa mga Kastila sa Pilipinas?
Sa tingin ko, ang wikang ginamit ng Pilipino nung bago umalis ang Espanyol ay wikang Espanyol. Dahil naimpluwensyahan tayo ng Espanyol noon na nakapunta sila dito. At sa tingin ko din, ang wikang kanilang ginagamit ay ang wikang Filipino, ngunit hindi pa ito registered o opisyal na wika.
Ang mga tao na may malaking naiambag sa pagkakatatag ng isang wika noong panahon ng himagsikan ay sina Andres Bonifacio, Jose Rizal, Mariano Ponce, Graciano Lopez Jaena, Apolinario Mabini at Marcelo H. Del Pilar.
Okay, isang bansa, isang diwa, ibig sabihin, iisa ang layunin, iisa ang paniniwala, nagkakaisa sa isip, sa puso, sa salita at sa gawa. Siyempre, Tagalog, kasi sa Tagalog sila nagkakaintindihan noon. Kaya nga, nung panahon ni Manuel L. Quezon, ang pinagbasehan ng wikang pambansa ay Tagalog. Ang isang dahilan ay mas maraming Pilipino ang nakakaunawa ng wika.
Ginamit nila yung
Dalawang wika yung namamayani nun eh, sa Espanyol at saka yung ah, wika ng mga Indio. Ang tawag nila noon, Tagalog. Pero mas nag mas ginagamit nila yung wikang Kastila dahil ah, kumbaga yun ang legal na na wika dahil kailangan yung salitain nila eh para hindi sila ah, para maintindihan sila ng mga Kastila. Pero di ba may mga Ladino? So ito yung mga Filipino, mga Indio na tinuruan o natuto na ah, gumamit ng wikang ah, Kastila and at the same time ah, bihasa sa paggamit ng wikang Filipino. Pero bukod doon, yung panit, yung wika, ginagamit nila ah, nung panahon ng Kastila para ilarawan. Una, ilarawan yung mga paghihirap na meron sila during the Spanish colonial period. Kung paano sila ah, sinakop ng mga Kastila, kung paano sila pinahirapan, pinagnakawan ah, ng mga Espanyol sa sarili nilang lupain. Ikalawa, ang wikang Filipino, ang wika ay ginamit nila noong panahon ng mga Kastila bilang sandata against the Spaniards. Sa sandata, ah, gumamit sila ng iba't ibang ah, anyo ng panitikan para ah, ilarawan at saka sabihin at saka magprotesta against the Spanish colonial ah, system. Ah, gumamit sila ng mga tula, ah, ng sanaysay, ano pa ang pinakamalimit gamitin? Ah, at saka iba pang mga lathalain. Lathalain na makikita doon sa mga diaryong ipinablish nila. So yung mga tula, di ba may dasalan na tuksohan, may ah, yun ay ah, kumbaga um, paraan noong yung mga Pilipino para pasubalian yung mga turo ng mga Kastila tungkol sa simbahang Katoliko. Ang mga sanaysay tungkol ah, mga sanaysay nila Rizal, nila Bonifacio, nila Emilio Jacinto, ah, nagpapaliwanag o di kaya ay naglalarawan ng mga paghihirap ng mga Pilipino at kung anong pwedeng gawin ng mga Pilipino ah, para makalaya sila doon sa mga Kastila. Sa mga lathalain, katulad ng La Solidaridad, okay, ah, para ikalat sa iba't ibang panig ng Pilipinas at saka iba't ibang bahagi din ng mundo kung ano yung mga naranasan talaga ng mga Pilipinas. So basically, ang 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 wikang Filipino, ang wika ay uh, ginamit ng mga Pilipino bilang sandata laban sa mga Kastila noong panahon ng kanilang pananakop. Ngayon, sino-sino yung mga uh, Pilipinong iyon? Unang-una dito, yung mga ilustrado. Sila yung mga Pilipino na nabigyan ng pagkakataon makapag-aral sa uh, ibang bansa. Ngayon, pagbalik nila sa Pilipinas o habang sila ay nasa ibang bansa, gumagawa sila ng mga panitikan para makatulong doon sa uh, layunin ng uh, bayan na uh, makalaya against uh, Spanish colonial regime. Sina Graciano Lopez Jaena, uh, Marcelo del Pilar, uh, Jose Rizal, sino pa? Ang mga kasama nila, Mariano Alvarez. Yan, so sila yung mga bumubuo ng pro- propaganda movement. So sila yung mga nangunguna para ma, ma, mapala, makapagsulat, makapagkalat ng lathalain para ano, para lumaya yung Pilipinas against uh, Spanish colonizers.
Sa panahon ng rebolusyon, ginamit ng mga Pilipino ang wika at panitikan para makipagtalastasan sila tsaka para magkaroon sila ng paraan upang ma-express yung mga feelings nila at
Ginamit ang wika at panitikan noong panahon ng Rebolusyong Pilipino na sandata upang buksan ang mga isipan ng mga Pilipino sa tiwaling pamamalakad ng mga Espanyol. Ginamit nito nila ito sa pamamaraan ng pagsulat ng iba't ibang akda, mga panitikan, mga libro, mga tula, na sumasagisag sa mga hindi makatarungang gawain ng mga Espanyol noong panahong ito.
Um, nagamit ang panitikan sa panahon ng rebolusyon. Um, halimbawa, nung ginamit ni Jose Rizal ang pagsulat ng Noli Me Tangere at ng El Filibusterismo upang mailahad ang kasamaan ng mga Espanyol.
Ginamit ang wika at panitikan bilang pamba, ito ay ginamit upang maimulat ang mga Pilipino na sa totoong kalagayan ng bansa natin noong panahon ng Espanyol. Ito ang nagsilbing motibasyon para sa kanila upang kalabanin ang mga Espanyol laban sa mga masamang balak nila.
Ang wika nga ay tunay na makapangyarihan mula pa lamang noong panahon nating mga ninuno hanggang sa pagsakop ng Espanyol hanggang sa kasalukuyan. Ang wika ay naging isang malaking instrumento. Ang ating paglaya mula sa mga kamay ng mga Kastila ay nagpapatunay na ang mabisang sandata ang wika, lalo na ang wikang Tagalog, na kung saan ito ang Ginamit noong panahon ng himagsikan.
Ito ang naging boses ng bawat Pilipino noong rebolusyon. Ito ang naging instrumento sa pagsulat at pakipagtalastasan na nakapagpaalis sa mga Espanyol at nagmulat sa bawat Pilipino. Isang bansa, isang wika ang nagbubuklod sa lahat ng Pilipino. Nakapagod naman yung ginawa natin.
Parang pag-ibig nakakapagod.
At diyan nagtatapos ang aming palabas.
Parang relasyon namin, diyan nagtatapos.
Muli, ito ang kasaysayan kung saan binabalikan namin ang nakaraan.
Hugot! Kahit past is past. At tatalakayin natin lahat ng yan dito sa Hugot!
Wika! Ay!
Ibig sabihin ng isang bansa, isang diwa ay ang pinalaganap ng mga propagandista. Ang ganda ni Bea.